Ayan o. Ayan siya. Tago muna tayo. Uy. Parang may hinahanap yata siya. Ano kaya ginagawa niya dito? Mga idol, may bahay. Baka yun ang yung bahay ng buntis. Ano kaya yan? Oh. Ano ginagawa niya dito? Ayun mga idol. Ano yun? Ala, yun! Laki mo, yun oh! Dito! Tumakbo dito! Nandito siya! Nagtatago siya sa may mga gabi. What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Bago ang lahat mga idol, shoutout po sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga silent supporters po nga palagi pong nanonood po dito po sa ating munting channel. So kung napadaan man kayo ngayon at hindi pa kayo nakapag-subscribe, paki-subscribe po at paki-click ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video po na i-upload ko. So ngayong araw na to, kasama ko po ngayon si Lucky Boy Adventure. So may nag-request po na balikan daw namin yung area at hanapin namin yung babaeng buntis na inaswang. So ngayon pupuntahan po namin dito sa area to mga idol at hindi po namin alam kung ano po ang mangyayari ngayong araw na to. Kaya po sa lahat ng mga supporters po natin at palaging nanonood po sa YouTube channel ko, abangan nyo po kung ano po ang mangyayari ngayon at saka hindi po namin alam kung ano po ang mangyayari ngayong araw na to. Kaya samahan nyo po kami ni Lucky Boy ngayon. So sana po pa panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. May mga insekto pa dito eh. So tara mga idol, hindi natin ito patatagalin. Let's go. So ayan mga idol. So dito po sa area na to yung daan papunta doon sa bahay po ng buntis na inaswang. Ah, hindi. Medyo nakakatakot yung area. Kanina pa lang, sa pagpunta pa lang namin dito, medyo may na naramdaman na akong kakaiba dito. At marami pong taniman na mais dito. Ah, talagang may nakatira dito kasi may nakatanim na mga mais. So ayan, sa lahat po ng mga supporters po natin, maraming maraming salamat po sa palagi niyong po pag-support po sa aking YouTube channel and shout out po sa ating uh, mga manonood. So sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. At hindi namin alam po ni Lucky Boy ngayon kung ano po ang mangyayari. Basta po ma-shoutout po sa nag-request na i-update namin o balikan namin yung bahay. So pupuntahan namin ngayon sa area na to. Diyan pa sa ayan, sa gubat na yan. So tara po, let's go.
Saan kaya ang mga may-ari ng mais na nakaano dito? Wala pa namang bunga eh. Wala pang bunga. So, parang dyan yata yung daanan sa area na to. Ayan mga idol, so kanina pa lang may naramdaman na kami dito. Parang kakaiba yung aura ng lugar na to eh. Uy, akala ko dito dadaan eh. Saan tayo dadaan dito, Lucky Boy?
Parang may daan dito.
Diyan. May saging pa nga dito. Oh. Saan kaya ang may-ari? Baka yung babae yung may-ari dito na buntis.
Shout out pala sa mga taga taga ano natin dyan.
Yun.
Taga subaybay po sa atin.
Ayan.
Salamat po pala sa mga
Masukal na area na naman yung papasukin namin mga idol.
pinsan.
No?
Shout out sa inyo. Mister Elmer Marcel.
Oh.
Sa
Laki ng mga gabi. Yung ganito. Lalaki. Yung mga ano dyan, yung mga mahilig kumain ng mga ganyan. Kasi pwedeng kainin yung ano niya eh. Yung laman niya dyan.
zero seven.
Grabe dito. Oh. Yan no. Daming gabi. Naka
Daming balanghoy gabi, daming kamuti.
dami nga dito mga tanim ah. Parang malapit lang siguro yung bahay dito.
Ay, baka may may dumaan dito na
So ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta po sa YouTube channel namin. So uh, panoorin niyo po mga idol kung ano mangyayari ngayon o anong kaganapan sa video na to. So hindi po namin alam ni Lucky Boy. So explore pa rin kami ngayon. No? Ayan. Parang doon pa yata eh. Medyo nakatakot din ah.
Ayan, laki-laki ng mga ano, gabi.
Isa yan sa mga ano, yung ano yan, ano tawag sa unod,
Lo. Tingnan niyo mga idol. Oh. Laman.
paglaman niya.
Parang, parang ahas yata nakapulupot eh.
Pag ano yan, ito yung mga isa sa mga pagkain ng ano sa parlang.
Ayun oh. Kita nyo? Nakapulupot siya dyan.
Ito yung mga pagkain ng ano dito sa
Ayan oh. Parang ahas siya mga idol. Pero parang ugat yata siya nakapulupot dyan eh.
pangpatawid gutom. Ano
Ayan. Grabe yung daanan dito, puro gabi. So ano pong tawag dito sa inyo mga idol, itong ganito sa inyo eh? Kasi dito sa amin parang kapamilya din siya ng mga gabi. Mga gabi-gabi. Or kasi makakain, pwedeng kainin itong ano niya eh. Parang laman niya doon sa ano. Pwedeng kainin yan. Oh, parang lahat yata dito eh. Kakatakot ah. Hmm? Lawak ng ano dito, lugar. Sobrang nakakatakot at puro lahat ng mga ganito dito nakatanim. Pero hindi po ito siguro tinanim, parang sadya lang ito na naka ano dito eh, tumubo sa area na to. Oh, ang lawak talaga. Parang may kakaiba. Ayun. Ay, yun oh. Ay, hirap naman dito oh. Ayan. So, dito daw yung daan. Dito yun daw. Sana kaya yung bahay ng ano, Lucky Boy. Sabi napakahirap pala ng bahay ng buntis. Baka naligaw na tayo dito eh. Ano?
Hmm.
Uy, uy.
Hmm.
Sana kaya yung bahay ng buntis. Parang malapit na lang tayo ah.
Ito na
Parang Baka naligaw na tayo, Lucky Boy, dito. Ito ba talaga yung daanan?
Yung bahay.
Ha?
Yun yung bahay. Nandun sa taas.
Taas?
Hmm.
Saan?
Yung bahay. Yan.
Hala, ano yan, Lucky Boy? Parang may nakita din ako dito.
Saan?
Hala, may naglalakad. Yan o, nakaitim. Baka pupunta doon sa may bahay. May bahay mga idol na doon sa taas. Ta, ta, ta. Anong ginagawa niya dyan? Ano? Mga idol, may nakaitim dito. Ano kaya ginagawa niya dito? Ayan o. Ayan siya. Tago muna tayo. Uy, parang may hinahanap yata siya eh. Ano kaya ginagawa niya dito? Mga idol, may bahay ba kayo na yung bahay ng buntis? Ano kaya yan? Oh. Ano kaya ginagawa niya dito? Yun o. Parang may hina... Uy, parang may hinahanap siya. Ayan, Lucky Boy. Oh, parang may hinahanap siya, Lucky Boy. Baka hinahanap niya yung bahay.
Siya, Choy.
Oo, baka aswang yan eh. Oh.
Baka ito yung umatake sa buntis siguro, Choy.
Oo, baka yan siguro yung umatake ng buntis. Bakit umaga? Nagpapakita siya.
Ito pa siya dumaan sa amin.
Mga idol, muntik na namin siyang maabutan pero nakauna pa lang siya sa amin ng konti. Nandun siya, oh.
Makawala ko siya.
Ah,
Tara, tara.
parang nawawala siya sa may gabihan. Ayun mga idol. Sana yun? Wala eh.
Wala na.
Baka napansin tayo nagtatago yung dito. Baka dito yan sa mga nagtatago sa mga gabihan.
So ito mga idol. Saan na kaya yun? Baka nandito yan. Oh. So ayan. So ayan mga idol. Nakita, may nakita kasi kami nakaitim. Tapos may bahay kasi doon na. Baka yun yung bahay ng buntis dito. So ayan. Ayan mga idol, no. Bigla po siyang nawala. Ayun, hinanap ni Lucky Boy doon. Sana kaya yun nagpunta? Baka yun na yung um, inaswang kasi yung babaeng buntis. Baka bumalik siya dito. Baka hindi pa yun siya nagaan yung aswang. Baka tao pa yun siya dito mga idol. Nagtatago. Bilis niyang nawala eh. Ayan. Wala siya dito eh. Ayan. Nandun mga idol si Lucky Boy. Nandun siya. Hinahanap niya. Oh, grabe. Kahit araw dito may nagpapakita. Pero nung bigla siyang nawala dito eh. Baka nagtatago. Wala dito. Wala dito, Lucky Boy. Alam ko nagtatago ka lang dito. Alam ko naririnig mo kami. Nandyan ka lang. Uy. Uy. Parang may kumul. Salimatar kita ate, Mister Corde. Ano yan? Parang nagtatago lang siya dito ah. Baka gumagapang siya, Lucky Boy. Gumagapang siya sa damuhan, nagtatago. Baka nandito lang yan, nagtatago. Ayan. Baka nandito lang yan eh. Nagtatago lang yan dito, Lucky Boy. Hala! Yun! Lucky Boy, yun oh! Dito! Tumakbo dito! Nandito siya! Nagtatago siya sa may mga gabi. Parang dito tumakbo eh. Mag-ingat ka dyan, baka nandyan siya nagtatago eh. Dito ko siya nakita. Ah. Wala dyan?
Ah, wala dito. So yan mga idol. Pasensya na kayo mga idol ha. Hindi ko naabutan yung nakaitim babae dito. Nagtatago. Ay, nakakatakot dito. Tanawa nyo. Tanawa mga idol oh. Tanawa yung lugar. Tingnan nyo yung lugar. Grabe. Ah. Ayan oh. So ayan. Bigla siyang nawala dito. Asan na yung bahay? Nandun pa yung bahay sa tuktok ng bundok. Hindi pa namin pinuntahan kasi nakita namin yung babae nakaitim. Baka yun yung aswang. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, totoo po talaga na may aswang po kahit araw. No, kahit may araw po dito mga idol. Kasi po ah, nag-ayong tao po sila. Pero hindi po sila basta-basta. Bilis makatakas. Oh. Kakaiba din mga idol. Uy. Kaya ah. Uh. So sa lahat ng nanonood ngayon, pasensya na kayo. Pupuntahan namin yung bahay po ng buntis. At gusto namin ka ka kausapin yung buntis na inaswang dito sa area na to. Grabe mga idol, yung buntis nakatira dito sa bundok. Sobrang napakamasukal na area. Grabe. Ayan. Sana si Lucky Boy? Nandun si Lucky Boy. Ayan mga idol. Grabe yung area. Nagtatago yung babae ba? Aswang yun. Grabe. Nagtatago dito sa area na to. Wala dyan? Akala ko pumunta dyan kasi tumakbo eh. Nagtatago pala siya sa mga gabi, sa mga dahon. Hindi ko makita kasi nakaitim. Oo. Yan, wala pala nakita si Lucky. Basta dito siya naki basta dito ko nakita Lucky Boy. Nagtatago yun dito eh. Parang parang amoy langsa dito. Parang dito siya galing oh. Amoy. Mabaho. Amoy patay. Tabi-tabi po ha. Wala na ako nakita. Ayan, Lucky Boy. Baka lumayo na yun. Natakot yun sa atin.
Natakot yun ba? Dito ko siya nakita mga idol oh. Nagtatago lang pala siya dyan sa mga dahon. Kasi palang uh, nafe-feel ko siya eh. Ang bilis niyang magtago. Uy, nakatakot naman dito sa area na to. Sus, kung kayo nandito mga idol, sa lahat ng mga nanono- nanonood natin. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga uh, supporters po natin. Hindi po basta-basta dito, lalong-lalo na po napakadelikado sa area, no? Simple lang po kapag manood tayo, pero kapag nandito na po tayo, no, napakadelikado, maraming mga hayop, maraming mga insekto, napakadelikado po, aswang, mga kakaibang tao, masama, masasamang tao nandito po sa area na to. Ayan. Sana si Lucky Boy baka may mangyari sa kanya. Nandun siya. Ayan mga idol. Sana yung bahay pa. Kasi yung bahay po ay nandoon yung bahay. Aakyatin pa namin. So nakita po namin yung nakaitim. Hindi namin alam baka aswang yun. Pero napakabilis niya. Napakabilis niya magtago. So ngayon, hihintayin namin lalabas yun. Baka babalikan niya yung babaeng buntis. Hindi muna tayo pupunta doon mga idol kasi narangan tayo. Ah, init pa naman dito. So grabe. Oh. Ah, ayan. Grabe. Ah, hinahanap na, hinahanap ko yung nakaitim, biglang nawala eh. Oh, saan na kaya yung nagpunta? Wala siyang nawala mga idol. So magbabantay kami dito ni Lucky Boy, baka lalabas yun. So tatapusin ko na tong video mga idol, no? Baka lalabas yung babaeng nakaitim kanina, baka aswang yun, baka gusto niya namang uh, aswangin yung babaeng buntis. So yun lang po, mag-i-end na ako dito. Mag- Salamat mga idol. End muna ako.